Sa iba pang balita, pormal nang umatras sa kanyang kandidatura bilang congressman ng ika-4 na distrito ng Isabela si Jenny Coquilla kahapon, Pebrero 27, 2025. Sa panayam ng IFM News Team, sinabi ni Coquilla na iniurong niya ang kanyang pagtakbo upang bigyang daan at suportahan ang kandidatura ni Congressman Gigi Aggabao. Ayon sa kanya, napagkasunduan nilang magkaisa para sa pagbabago sa ika-4 na distrito. Gayunpaman, tiniyak ni Coquilla ang kanyang pagbabalik sa politika sa 2028 kung saan muli siyang tatakbo bilang kongresista. Dagdag pa niya, apektado siya sa kasalukuyang issue na kinakaharap ng Bise Presidente at iba pang opisyal ng PDP Laban na kanyang kinabibilangang partido. Hinihikayat din ni Coquilla ang mga botante na bigyang pagkakataon ang mga bagong kandidatong nais maglingkod sa publiko at mariing pinaalalahanan ang lahat na huwag tangkilikin ang mga politikong sangkot sa pagbili ng boto na aniya'y ugat ng korupsyon.
Ang 5,000 to 10,000 natin na vote buying po natin, kung bibilangin po nyo yan sa 3 taon, centavos lang po yan sa isang araw. So, lahat, kawawa naman po tayo. Wala po tayong magagawa. Ako mismo na gustong lumaban, na hindi ko kayang lumaban, nang dahil lang sa kwan natin, mga kalakaran na ganyan. Gaya ng sinabi ko kanina, kaya po natin lumaban kung gugustuhin po natin. Pero hindi ko po masisikmura na ako ay magbibenta ng ari-arian ko para lumaban po at para sa ating mga mahal na kapatid sa buong District 4. Dahil wala po akong gagawin kung hindi mangungurap din at babawiin ko yung pera kong pinagbentahan ko ng ari-arian ko para ituloy ko po ang laban para sa inyo. Yun po yung aking
Yan ang naging pahayag ni Jenny Coquilla. Samantala, sinisiguro naman ni Coquilla na bagamat hindi siya tutuloy sa kanyang pagtakbo ngayong nalalapit na halalan, mananatili pa rin bukas ang kanyang palad sa mga nangangailangan ng tulong. Sa ngayon, sinabi nito na pagtutuunan muna niya ng pansin ang kanyang kalusugan at ang kanyang mga anak, lalo pa't biktima rin ng malawakang wildfire sa Los Angeles, California ang anak nito.
IFM News.